So, request sa akin to ng pasyente ko, paano ba daw mag-set up ng nebulizer, tapos gamitin ang salbutamol. Okay, tuturuan ko kayo. Okay, so ganito lang. So, ito yung mask natin na gagamitin and then ito yung nebulizer natin na gamit ha. So, attach-attach lang natin. So, sa nebulizer machine natin, nakikita nyo naman, ito yung, dito nyo lang siya i-on. Okay? Tapos, dito nyo ilalagay yung tubings. Okay, mamaya ipapakita natin. So, dito, usually, ang ginagamit ko sa patient ko, depende kasi yan sa mabibili nyo eh. Meron niyang mask, may kasama na yung mask, at saka meron siyang mouthpiece. Itong mouthpiece, sa experience ko kasi, nilalagay ito sa bibig, tapos, habang naka-on yung nebulizer ka, dapat nag-i-inhale ka. Ganon. Kaso nga lang, ako, personally, nung na-try ko to sa akin, nauubo-ubo ko dito. So, hindi ko na to pinapagamit sa pasyente ko. So, mas ina-advise ko silang mag-mask, kahit bata, kasi mas madaling gamitin. Okay? So, ito yung sinasabi ko sa patient ko, ha. So, ito, i-attach mo lang dun sa tubings na pinakita ko kanina. Okay? Itong end. Okay? So, kunyari, naka-attach na. So, itong tubings, i-attach mo dito sa part na ikakabit sa ating mask. Okay? Dito siya, oh, may nakikita ko yung ganyan. Ilalagay mo lang yan dyan. Okay? So, ito, pwede itong buksan or pwede nyong ilagay dito yung medication. So, sa akin, ang gagamitin ko ay salbutamol. Okay? So, pwede itong buksan o pihitin. Tapos, doon nyo ilalagay yung medication. Pwede rin naman, o wag nyo nang buksan kung kabado kayo, no, dito nyo lang ilagay agad. Okay? So, ganito. So, for example, itong salbutamol nebule, ititwist mo lang na ganito. Tapos, lagay nyo na, ha? Like na lang. So, pag mga adult, usually, ito na agad, isang buo yung nilalagay sa patient. Pero pag mga bata, usually, dinidilute natin sa NSS, no? At least 1 to 2 NSS. Okay? And then, pag nalagay nyo na yung medications, nakita nyo, nasa baba na siya, nasa ilalim na siya, pwede nyo nang i-attach yun sa mask natin. Okay, ganito lang yun. Tapos, okay na. Pwede nyo na siyang ilagay sa patient. Okay, ito na yun. So, i-on ko na lang. Okay, so may mist na lumalabas o ibig sabihin, okay yung pag-assemble natin. Okay? And then, so instruct yung patient. So, sa patient, depende talaga yan eh. So, kasi ito, active siya, okay naman siya sa pag ma-instruct natin na maayos. So, madali natin ikakabit. Pero kapag nakahiga yung pasyente, syempre, imamonitor nyo siya kung paano siya nakahiga. Okay? So, ang paglagay nito, lagay nyo lang sa ilong. Ilagay mo patient. Lagay nyo lang sa ilong, tapos ilagay nyo sa may tenga. Kapag ang pasyente naman ay nakahiga at hindi nyo kayang ilagay ito, pwede nyo siyang hawakan ng kusa. Okay, ng ganito, no? Hawak-hawak lang para mai-inhale ng pasyente yung gamot. Okay, so inhale na natin.
At so, makikita nyo, no, na may lumalabas na mist. Okay? So, i-instruct nyo yung patient na huminga, no? Inhale, exhale, inhale, exhale. Tapos, at least may pause para na-absorb niya yung gamot. Okay? Isa yon sa mga patient na may kaya. However, pag hindi talaga nang kaya ng patient, lalo sa mga bata na hindi mo ma-instructan, okay lang yung inhale, exhale, inhale, exhale, o kusa niya na yung may inhale. Basta nakasabit sa ilong ng pasyente. Okay? So,
420 pala to, Doc. 420.
Aba, matindi!
420. So, kapag ka okay na yung pasyente, usually tumatagal to ng 10 to 15 minutes ha. So, after naman, anong mga dapat gawin? Siyempre, hugasan. So, ito, pwede itong hugasan. Itong part na to. Itong tubings, no need. No, no need to hugasan. Okay, hindi naman siya, basta ilagay nyo lang sa malinis na lugar, hindi nyo na yan kailangan hugasan. Ito, pwede nyo yung i-disassemble katulad ng tinuro ko kanina, pati itong mask para hindi naman dugyot, no? Lalo sa gagamitin nyo in the future, ha? Para hindi siya magkaroon ng mga mikrobyo. Okay? And then, kapag sa akin, sa experience ko, no, nung gumamit ako nito, kasi ginagamit ko muna yung mga medication sa akin eh. Ay, pinag-eksperimenta ko yung katawan ko. Nung uminom ako ng tubig, nagcho-choke ako, no? So, kunyari, inom ka. Bawal nga. Pag <laughs> iinom kasi ng tubig, no, hindi ko ini-instructan yung mga pasyente ko na uminom ng tubig. Kasi pwede kang mag-develop ng aspiration pneumonia, no? Dahil nakarelax yung mga smooth muscles natin, pwedeng pumunta yung tubig sa lungs natin, pwede makapag-cause ng aspiration pneumonia. And then sa experience ko, nauubo-ubo. And then sabi din ng patient ko, nung pinainom nga ng tubig, naubo-ubo sila. So ako, as a general rule, pag pinapagamit ko yung mga patient ko, at least 10 to 15 minutes bago uminom ng tubig. Kapag naman, uhaw na uhaw talaga, at saka kasi ano yun eh, di ba? Para kang saka kasi natuyot ba yung lalamunan mo? Oh, nakakatuyot kasi ito ng lalamunan pag hindi talaga nila kaya at gusto nilang uminom ng tubig.
Oh.
Sinasabihan ko yung pasyente na mag-take na lang ng ice chips para slowly madidissolve yung water para lang mais yung uhaw nila. Okay? Tapos, kapag nakapagramdam ka ng palpitations, nakaramdam ka ng palpitations?
Medyo, medyo.
Yan. Pag nakaramdam ng palpitations, that is a side effect of salbutamol nebule, no? Huwag lang kayong kakabahan, no? Usually, after 20 to 30 minutes, kusa yan mawawala. Kapag nagtuloy-tuloy, contact your doctor. Okay? Tapos, sa may mga baby o sa mga pasyenteng may plema, advice ko rin na tapikin yung likod, no? Ganito. Nasa vlog ko yun, ha? Panoorin nyo. 957K views yun. Gaganon nyo siya sa likod, no? Yung tamang angle, tinuro ko na yun sa vlog ko para ma-dislodge yung plema sa lungs, tapos ma-expectorate o mailabas nyo Plema. Nailalabas mo na ba?
Nailalabas ko.
Wow! <coughs> So, and then, ang gamot na po ito na salbutamol ay nakakapagpababa ng potassium. So, yung mga patient ko na pinagsasalbutamol ko o chronic na gumagamit ng salbutamol, pinagme-maintenance ko ng saging. Araw-araw kumakain ng saging. Para just in case lang na mag-take sila ng salbutamol nebule, hindi mo kasi masabi kung kailan niya na-atake, is may potassium store sila, mababawasan yung chance na mag-develop ng hypokalemia o mababa na potassium. Okay? So, ganun lang po. Kapag may question po kayo, PM na kayo dyan sa baba and then sasagutin natin. Okay? Ano, may natutunan ka?
May natutunan.
Yon!